Ay, dito ka.
Yan, harangan mo. Yan, harangan mo pala. Mayroon pala silang daanan dito eh. Yan. Yan.
Ay, ano, buka ang lambat ko.
Ay pala. <laughs>
Ang dami, oh. Ay, akala ko wala. Ayun.
Ang dami pala. <laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Ay, grabe yung sa dito.
Sulong dolphin. Yan, may, baka meron dyan.
Ayun, what's up mga kadudoy, at tayo mangisda ngayong araw, ano? So, dumaan tayo dito muna sa Masukal kasi baka may hagisan tayo dyan. Siyempre kasama natin ngayong araw si Kaloko, mga kadudoy.
Yes, sir.
Salamat. So, tayo, samahan nyo kami. At kasi kasi, oh, Kaloko, dalag yata yan ah.
Uy, mag magano ko dyan. Ha? Kapain mo pag mayroon. Uy, meron nga.
Ay, dito. Meron nga sila dyan.
Ay, meron nga. Ang dami. Kapain mo. Ayun, lalaki. Uy, dami doy.
Ang dami nga nila, ayun.
Natrap. Uy, kapain mo doy.
Lumabas ata Kaloko.
<laughs> Harangan mo ng ano, harangan mo ng ganyan. Para medyo ano, para maiksi, maiksi yung ano nila pag pag uh, anuhan.
Ay, pula-pula Kaloko.
Ha?
Ay, dito ka.
Yan, harangan mo. Yan, harangan mo pala. Mayroon pala silang daanan dito eh. Andyan pa yan sila. Ayun po. Ayun pa, meron pa. May natira pa.
Una, ano ko yung pula?
Ha? Andyan, andyan yung buong pula. Nakita ko. Ayun, ayun sila. Ah, hara, sige, sige. Diyan ka. Oh, ito na. Diyan, diyan.
Ayun siya.
Oh, laki.
Ay, ayun, ayun, ayun.
Ang laki. Andito sila. Ayan sila.
Ako, wala tayong abilidad dito, Kaloko ah.
<laughs>
Baka iba yung makapaan dito. Wala ba tayo dito, no? Ay, ayun sila. Ang dami nila dito, oh.
Saan? <laughs>
Ay, nakatakot dito, Kaloko. May ano.
May. Oh, dito sila.
Ay, ang dami nila.
Nakaulipas na yung isa. Kuha mo?
Wala. Ayun, dito, dito sila na.
Dito! Uy. Nawala. Nakawala na. Wala na, malalim yan doy. Baka hindi mo kaya. Malalim.
Ayun nga, bilis nila.
Ayan siya oh. Ayan siya oh. Oh.
Eh, yun.
Lalim ang tubig.
Malalim yung tubig.
May na pinagmulan kasi dito eh. Sayang mga kadudoy. Hagis na lang tayo.
<laughs> Teka lang.
Hirapan tayo.
Kunin ko na yung ano. Sit up ka na dyan. Mag-sit up ka na.
Ha?
Mag-sit up ka na. Saka na yung bag mo. <laughs> Malalaki sana, ano? Yan, sit up ka dyan. Dyan, dyan. Sit up ka. Dyan, oh.
Ayun, meron, meron, meron.
Meron?
Magtago ako mga kadudoy. Andyan sila.
<laughs>
Dito muna ako sila.
Hindi lang sa gilid-gilid dyan. Uy, may nangingisda dun, oh. Sa dulo. Sit up lang si Dudoy. At may nakita daw siya. May namataan siya, may namataan. What's up, what's up mga kadudoy?
Ayan, mayroon tayo mga kadudoy nakita doon.
Pagkakita mo, hagis ka yun.
Ay mga kadudoy, sana bumilog to.
Dito banda sa taas, oh. Tingnan mo, tingnan mo. Ayan! Abot?
Abot, abot.
Mayroon, dalawa. Namumuti, oh.
Ang dami nila, konti na yung nabutan ko.
<laughs> Tatlo. Pero malalaki, ah. Apat.
Sayang.
Ay, ayun to, oh. Ayun, lumalabas yung ulo nila to, sa dulo. Ayun, oh.
Oo, sige, sige, punta natin.
<laughs> Ay, nalabas nga doy. Kita mo?
Oo, doon lang sila.
Dito nga, dito tayo madadaan sa may taas, oh. May ikot-ikot tayo ng ganyan, oh.
Doon na tayo magtanggal, ano?
Ha? Pwede rin.
Dandanin ko na natanggal. Sa, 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 doon, tago lang tayo doon.
Saan? Sige, sige, sige. Tayo daan. Dito, banda sa taas. Lakas ng agos.
Fishing, fishing. Para sa pang-ulam. Yan, yan ka na. Pasok mo na para di na, hindi na makawala pa.
Oh, laki din ang huli dyan ah. Pasok na natin ito mga kadudoy. Alis tayo sa kabila. Aray ko.
Labas mo ang ulo nila.
Eh, taba.
<laughs> Oh, ha? Ula lang. <laughs> Nakailan ka? Lima?
Lima. Eh?
Oh. Sit up, sit up. Diyan lang yan.
Mga kadudoy, alis tayo dito.
Oh, mayroon din doon dalawa. Oh. May namimingwit din doon.
Saan sila dyan?
Oo, dyan, dito, dito banda. Dito. Yan. Takbuhin mo na. Yan. Yan!
Ay, sa ano, buka ang lambat ko.
Ha?
Pagit ng buka.
<laughs> Meron pa kaya?
Ng buka.
May laban? Mayroon?
Meron, meron, meron.
Dandahan. Uy! Mayroon nga. Mayroon nga. Oh, ha? Oh, dami pala!
Ay, meron, marami rin.
<laughs> Ang dami pala. <laughs>
Dami, oh. Ay, kala ko wala. Ayun.
Ang dami pala. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Nasa ilalim lang sila eh. Malalim pala dyan oh.
Wala, wala, malalim pala, kaloko.
Nakawala pa. Oo, ha? <laughs> Hagisan mo pa dyan.
Oh, ang dami, oh.
Hagisan mo pa.
Ayan, ang dami.
Oo. Oh. <laughs> Diyan na, dyan na, dyan na.
Diyan lang pala sila. Hindi na natin tanggalin, ano.
<laughs>
Dami, oh.
Meron pala doon, oh. May, mal may malalim pala doon, oh. Doon, malalim.
Kung malalim, meron pa yan dyan.
Hagisan mo pa. Kala ko wala eh. Kasi nasa ano eh, nasa ilalim eh.
Kaya nga eh. Hindi sila kita.
Hindi sila kita eh. Ano kaya ginagawa ni Kuya Labador? Oh, grabe oh.
Yun, oh.
<laughs>
Ang ganda ng itsura ng mga tilapia dito, nililinis.
Linis ano.
Batuhan kasi.
Hmm.
Ayan. Ay, balik natin ulit mamaya mga kadudoy. Kinapos tayo ng hagis.
Oops, huwag ka nang tumakas.
Grabe, ang dami pala na nila dyan.
<laughs>
Kala ko bukya eh.
Lumabas na yung ulo nila eh. Kita-kita mo kanina, nila daming lumalabas eh.
Hmm? Wow. Ay, laki pala. Hindi mo mag-expect dami nila sa baba. Ayan oh. Matataba pa.
Doon banda doon sa may amuagos pa, hagi sa mo ulit.
Hmm, meron nga yan siguro. Hmm, grabe na. Lisi.
<laughs>
Ang lalaki kaloko.
Laki nga.
Hmm, kala mo lang mo lang isda.
<laughs>
Hmm, turuan mo yan.
Hmm?
Oh? Meron, lalapad.
<clears throat> Huwag ka nang tumakas sabi. Oh.
Ayan oh.
Isa pa, isang hagis pa. Ipasok mo kaya muna. Pasok muna para hindi na tumakas. Mm. <laughs> Yummy, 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 yummy. Sasarap doy ang nahuli ko doy.
Dami oh. Ang ganda ng mga ano kaloko.
Ang ganda ng mga kulay doy.
Ang ganda ng tsura nila oh.
Mm.
Nililinis. Hindi sila yung maputik.
Mm.
Batuan kasi.
Maganda yung tilapia pag mga mabato.
Oh. Pero yung tibo, tirik oh. Ayun oh.
Pasok lahat yan. Maliban sa mga maliliit.
Grabe.
Good size.
Ayaw magpawak ah.
<clears throat>
Payat din, meron din na anak.
Mga bagong panganak.
Mhm. Grabe.
Oops.
Nahagis na lang ito mga kadudoy, uwian na to.
<laughs> Yuhuu! Oh, dahan-dahan lang oh. Grabe yung sirik niya.
Ay, kaya nga eh. Sakit na.
Oh. <laughs>
Yan.
Isang hagis pa. Balik mo muna yung maliit. <clears throat> Hmm?
Ay, sinagis na tayo mga kadudoy.
Isang hagis pa lang yan. Doon banda sa may ano, may hagis niya.
Diyan lang yan, malalim pala.
Oh, malalim nga. Kinubkob ng ano, tubig.
Jackpot ka agad sa unang hagis mo lang. Baka may mga ginto dito, Doy.
Tayo ulit mga kalodi. Lalak. Pandagdag. Abay uwi. Akin.
<laughs> Yan oh. Mayroon pa kaya?
Yan. Malalim yan.
Mayroon pa kaya? May laban?
Meron, meron, meron.
Mayroon? May laban daw.
Hindi karamihan pero meron. Sakto na yung mga kalodi. Dagdag lang naman natin.
Namuti na nga oh.
Meron, no?
Uy, marami pa rin!
Marami pa rin. Ayun, no? Ang dami pa rin.
<laughs> Marami pa rin pala.
Ano, lalaki.
Oo. Oh, Isang area lang yan.
Ang area lang, malalim kasi. Ang ganda ng taguan nila.
Oh, lala.
Ayan mga kaludoy. Ayan, no? Ganda ng mga taguan. Diba? Oo, di ba? Oo.
<laughs>
Tayong huli.
Ayun nga lang sila tuyo. Magtatago lang sila tuyo. Tuyo. Tuyo.
Saan, saan?
Yan sila sa may...
Oo, dyan, ganyan.
<laughs>
Mahirap na mag, ano, magkapa na. Takot ako ng sibo niya.
Kaya nga eh. Dapat talaga may gloves.
Wala akong, wala akong dalang gloves eh. Kaya hindi ako makapisil. Kaya, laki-laki niyan.
<laughs> Pag pumiglas pa naman, wala na.
Biglas wala na. Siguro pang kamay mo niyan.
Durog kamay mo. <clears throat> Hmm. Diyan ang dami pugo.
Dami oh. Sagana talaga sa isda dito. Ang gaganda pa. Ang linis oh. Kunin mo yan.
Sagana talaga tilapia dito, no?
Oo.
Ayun mga kadudoy, tatanggalin na natin yung ating isda. At tayo makauwi. Medyo mainit na mga kadudoy.
<laughs>
Ayan oh. Balik na natin sa maliit. Ito pwede na. Ayan. Era, era, era. Behave lang, behave.
Ganda.
Grabe yung mga tilapia dito.
Oops.
Talagang pagkaramdam niya na hawakan mo. Ano agad siya eh, oh.
Pipiglas ka agad ah.
Oh.
<laughs>
Direk yung ano niya, oh. Yung isa, oh, na, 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 nag-showdown pa. <laughs> Nag-showdown pa siya eh. Hmm, yun ka. Ayun, wala na mga kadudoy at ay maraming maraming salamat po sa panonood ninyo ng aking video, ano. At siyempre, pasalamat ako kay Kaloko ngayong araw, sasamahan tayo.
Ayan. Welcome na welcome.
Ayan, oh. See you po sa pagluluto natin ito. Sa bahay niyo po abangan ang luto natin ito. Ayan, bye bye po. Next video.